Happy Sunday, beautiful people! seven thirty na nga nang tayo ay makapag-prepare at nag-skincare routine muna si Mama dahil pupunta tayo sa simbahan. May catechism class din ng ating mga anak at tingnan nyo naman si Daddy. Nagsi-skincare routine din at ayan na nga ang ating salamander na tatay. Talaga namang pag binivideohan ay nakakatawa ang pagmumukha ni Daddy. Eh di wow, siopaw! Sabay nga tayong ng skincare routine at medyo nagtanggal na si Daddy ng kanyang balbas. Pagkababa nga natin ay in-update na ni Mama ang kalendaryo. Nag-toast lang siya ng dalawang pirasong tinapay at dahil meron pa tayong tatlong Spanish bread, ay eto na muna ang ating kakainin. Iinom tayo ng ibuprofen para sa ating arthritis. Edi wow, siopaw! Talaga namang arthritis and back pain is waving. Ayan na nga si Daddy. Nagpakis nga at natatawa ko dahil sabi niya nga, hindi naman daw siya nakikita sa camera. At baka daw sabihin ng aking followers ay meron akong imaginary na kakis. Shout out talaga kay Daddy na mukhang seryoso pero ang sakit sa tiyan kasama at kausap dahil lagi na lang kaming tumatawa. Ito na nga ang ating pamilya. Ready na tayong magsimba at magpasalamat sa Panginoon dahil tayo ay kanyang ginising. Maganda rin ang weather ngayon at nakalabas na nga si Haring Araw. eight thirty nga ang ating mass at pagkatapos niyan ay may catechism class ang ating mga anak. Pagkatapos nga ng simba ay pumunta muna kami ni Daddy dito sa may tindahan malapit sa amin kung saan naglibot-libot si Mama at pumunta na naman tayo sa kitchen and baking section. Sign na talaga ito ng adulting. Hindi na nga tayo nag-e-enjoy tumingin ng kung anik-anik na gamit sa katawan. Pero paggamit sa bahay ay enjoy na enjoy talaga si Mama. Lalo na ang mga gamit pang baking. Murang-mura din ang mga gamit at kung nakita nyo nga ang kanilang cheese board ay pwede nyo rin gamitin yan bilang sangkalan. Dahil isa tayong baker ay eto nga at natitingin-tingin tayo ng iba't ibang klase ng muffin tin. Hindi naman natin kailangang bumili dahil kompleto na nga ako ng aking mga baking supplies and goods. Natutuwa lang talaga ako mag-ikot-ikot at baka ma meron tayong makita na mura at wala pa tayo sa bahay. Ang lahat nga ng ito ay mas mura kung bibilihin mo nga dito sa store na ito. Pero hindi nga tayo kailangang gumastos. At for the video at for the tingin na lang muna si Mama.
Sabi nga ni Daddy ay enjoyin ko daw ang pag-ikot-ikot at alam niya nga na hindi naman ako bibili dahil talagang si Mama ay kuripot. Kung meron pa nga at gumagana pa ang mga gamit natin sa bahay ay hindi ko basta-basta tinatapon or pinamimigayan. Ito naman ang mga spoon and plates worth sixty-five to seventy-five percent off. Mas mura nga dito compared sa mga branded na bilihan. Pero ang mga gamit naman ay dekalibre. Ito na nga at gusto ko nga sanang bumili ng kulay puti na mga plato, pero nanghinayang din tayo. Kaya naman ipapakita ko na lang sa inyo at for the video na lang tayo para sa ating content for today. Nakakatuwa talaga at ito talaga ang nilook forward ko. Ito naman ang napakagandang shelving. ninety-nine dollars lang yan or five thousand pesos. Pero heavy duty na din yan. Meron din sila binibenta dito na mga disposable foils and pans kung kayo nga ay nagki-cater or para sa mga parties. At pagkatapos nga niyan ay nakita na nga ako ni Daddy. At ipinakita niya na nga ang Scrub Mommy at Scrub Daddy na ginagamit natin panglinis sa kusina. Dahil ito nga ay dishwasher safe ay ito na nga ang ating binili. Sobrang legit yan at talaga ngang pag ikaw ay magulang na, especially tayo mga mommies, yan nga ang isa sa nagpapasaya sa atin. Hindi naman kami nagtagal ni Daddy at umuwi na nga tayo sa bahay para mag-prepare ng pananghalian. ten twenty-two na nga at nagsalang na tayo ng tubig at eto't gagawa na nga ako ng spaghetti sauce para sa aming pananghalian. Nakapag-defrost na nga ako ng ground beef at nilagyan din natin yan ng dalawang pirasong hotdog. Lalagyan ko rin pala ng meatballs dahil ito nga ang paboritong kainin ng ating mga anak at ni Daddy. Dahil ten fifty ay lalabas na nga ang mga bagets from their catechism class, ay si Daddy na nga lang ang babalik sa simbahan. Etong beef na to ay nabili natin on sale for fifty percent off, kaya naman tipid na tipid talaga ang ating pananghalian. Pagkatapos ng ma-brown ng beef ay inilagay ko na nga ang frozen meatballs at isinunod ko na din ang hotdog. Wala na nga tayong nilalagay na iba pang pangpalasa dito. At bago nga umalis si Daddy ay tinapos na rin muna ang kanyang morning coffee.
ten thirty-three na nga nang siya ay mag-travel pabalik sa simbahan para sunduin ang ating mga bagets. Pagkatapos ngang maluto ng ating ground beef, hotdog at meatballs, ay inilagay ko na nga ang Prego pasta sauce. Para mas tumamis pa yan at mas maging creamy at malinamnam, ay nilagyan din natin yan ng condensed milk. Tignan niyo naman kung gaano ka-creamy at kung gaano kasarap ang ating pasta sauce. Kumulo na rin pala ang tubig at gumamit nga tayo ng angel hair pasta para sa ating spaghetti. At maya-maya lang ay luto na nga yan, kaya naman i-drain ko na nga at nilagyan natin ng running cold water para maiwasan na ma-overcook ang pasta. At mas pasarapin pa natin ang ating pananghalian at nag-init nga ako at nag-bake ng ready-made garlic bread. Habang inaantay nating maluto ang garlic bread ay hinugasan ko na muna ang pot at nagpakulo naman tayo ng tubig para sa ating green tapioca. Gagawa nga ako ng gulaman dessert for today at gamit nga ang Mister Hot Gulaman na isang pakete ay nagpakulo din tayo ng tubig. Hindi naman natin kailangan pakuluan yan ng sobra-sobra dahil yan nga ay gulaman ay mabilis na lang yan titigas. Meron din tayong binuksan na isang lata ng lychee at isinalin ko na nga ang gulaman sa ating cookie sheet. Hindi rin magtatagal at magdinigas na nga ito at pwede na nating hiwain yan. Dahil nag-crave na akong kumain ng buko pandan dessert ay naisipan ko nga gumawa ng ating buko salad jelly. Wala pa yung buko pero meron tayong nata de coco in can, kaya naman ito na lang muna ang ating gagamitin. I-drain ko na din ang ating lychee in can at ang sabaw nga nito ay ating iinumin dahil talaga namang napakasarap niyan. Ayan na nga ang ating lychee na drain na natin, pati na ang ating nata de coco. Habang hindi pa man nagsiset ang ating gulaman ay nagsundok na nga ako ng pasta dahil malapit na nga dumating ang ating mga bagets. Eto nga ang ating lunch for today at mabilisan lang ang pagluto nito kaya naman perfect na perfect din yan sa mga busy mommies dyan. At eto na't lalagyan na natin ng pasta sauce ang ating angel hair spaghetti pasta. Tingnan nyo naman kung gaano kasarap yan at ready na nga tayo to attack para sa ating pananghalian. Para nga itong Jollibee style at talaga namang paborito rin ito ng aking mga anak.
At eto na nga ang inyong matakaw na mama, for the attack na naman tayo sa pagkain ng ating pananghalian. Siyempre pa, ang aking mga anak ay lumalafang na din kasabay ni Daddy. At isang piraso nga ang nabigay kay Daddy na garlic bread dahil paborito nga yan ni ate. Nagset na din ang ating gulaman at eto na nga't hiniwa-hiwa ko na yan ng malalaki. Mas gusto ko talaga ang malalaking slice ng gulaman para talagang lasang-lasa mo nga pag yung kinagat. Nilagyan ko yan ng condensed milk at heavy cream at imekos-mekos na rin natin. Ito naman ang ating green tapioca. Ready na din yan at medyo natabangan pa nga tayo, kaya dinagdagan ko yan ng condensed milk. Si ate na nga ang nag-offer na magmekos-mekos ng ating salad. At sabi ko nga ibigyan niya nga ako ng kapiraso para ating tikman. Eh di wow, siopaw, talagang matakaw yan. Talaga namang napakasarap ng ating buko salad jelly at talaga namang in-enjoy ni mama yan. Dahil marami tayong niluto ay bongga rin ang ating hugasin sa kusina. Dahil gas nga ang ating stove ay pinipilit ko nga kuskusin ang ilalim ng ating mga kawali para naman hindi mangitim dahil sayang naman ang ating mga kagamitan. Talagang kuskus dito, kuskus doon at dahil ayaw natin ang makalat na kusina ay inagad-agad talaga ni Mama ang paglilinis. Bago nga matapos ang araw ay dinala ko muna si ate sa store at siya nga ay bumili ng kanyang favorite mascara. Dalaga na talaga ang ating panganay at dahil ngayong April nga ay ang kanyang birthday man, ay pinagbigyan siya ni Mama. Isa na namang busy day para sa inyong pamilya. Yan lang muna for today's video. Remember, family time is the best time and every kissing with your family is a blessing.